Oo. Ah, guys. Hirapan mo nga ang video.
Halika na.
Parang ano, itsura.
Uminom na sila? Uminom na? Labas-pasok ay. Okay na yan. Hindi naman niya mabubuksan yan.
Guys, papaano ko sana sa account na bantam. So, ito. Pero, hindi lang saglit to. Ayaw ko yung mga saglit videos. Gusto ko matagal videos. So, himasin natin to. Yan. Ay, abangan ko yung tali. Kasi may tali, may ilap to eh. Ano? May itsura. Robin Padilla.
Robin Padilla line.
Robin na, Robin na, Robin Manok. Tawag. Tingnan mo, may tali siya. Kasi may ilap to. Kahit paghuli mo, walang tali, guys. Ma, pwede mo ko ano yun sa YouTube.
Sige.
Ganito magbitaw. Bago, guys, ayoko magpatuka. Ay, ayoko patukain to. Ayun oh. Oh, ang tulis.
Ang tawag dyan?
Pahid.
Halika dito. I-ano mo yung parts of the body ng ano, ng bantam mo. Atras ka, atras, atras.
But,
Okay, go.
tail. Pakpak. Mouth.
Saan?
Ulo.
Tapos, tuka, tuka yan, tuka.
Ulo. Tuka. Palong.
Palong.
Ito, pa, paangasan to. Tahid.
Tahid.
Kokoroko.
<laughs>
Ah, paa. Tahid. Pakpak. Alam mo yung line nito, guys? Robin Padilla.
Kaya, palangan, papalangan mo siya, Robin Padilla.
Galing ah.
Guys, ganito magpa, ano, paamo. You know, pag ganyan ka lang, para, di lang ganito.
Ay, hindi ganyan.
Hindi lang ganun, guys. Ma hindi, mali yun, mali. Ganito. Ganyan, no? Di lang yun na, ganun.
Ah.
Di lang ganun.
Hindi, oo.
Ganito. Tapos, uupo ka pa dito para umamo siya. Ano ako, guys, oh. Ganyan na ako magpamo. Si lolo ko, pinamo sa akin na, na, na manok ko. Kaya, ginaya ko din siya. Yan oh. Ayan oh. Paamo yan. Ano? Yan. Yan. Uy. Yan. Tingnan mo ah. Pag, pag, pag binitaw namin to sa bantam ko, pa. So guys, amo na siya eh. Umamo na siya. Kaya, ano yun na natin pa palaban. Kunwari lang. Ito. Ito. Ito yung pag, ano, condition. Bye. Yan. Kuhanin mo. Dito. Dito mo kuhanin. Para hindi ka tukain. Hindi lang, hindi lang ganito.
Ang galing.
Mahihirapan siya. Hindi lang kulit.
Hindi lang kulit.
Maayos.
Maayos dapat.
Ganito.
Tawag dyan.
Tapos, tawag doon, ano, ibang kakapatuka.
Hmm.
Pag, pag ilalaban, pag ilalaban na, i-condition mo lang. Hindi lang, hindi lang sabihin mo sa daddy mo, "Daddy, okay na to. Okay na." Ang yabang. Tapos, pagbitaw naman, talo. Sabihin, sabihin mo sa daddy mo, "Daddy, kailangan natin i-condition to." Kaya, kininduy, kin,
Sige, kaya mo yan.
kin, condition eh. Kailangan yun. Ganito, pag, pag lalaban na.
Hmm, alam mo.
Ganon. Alam mo yung tawag doon?
Ang tawag doon?
Tutuka na nagalahibo. Ganun na. Di lang ganun.
Hindi lang ganun. Hindi, hindi ganito. Hindi ganun din.
Mm.
Hindi lang, hindi lang ganun. Hindi pwede yun, guys.
Mm.
No, no. No, no, no. Alis.
No, no, alis.
Pag ilalaban na, ganito mo. Ganun mo. Huwag mo muna sa tali. Dito na. Ganyan. Dito mo siya. Oh. Ganun maglaro. Ganun. Di lang kulit.
Hindi lang kulit.
So guys, alam mo naman yung dalawang Texas na yan? Diyan mo man. Yung dalawang Texas na yan, ang galing pumalo. Mamamatay yung kalaban. Pag, pag dito.
Hmm?
Ganun yung ano eh.
Anong tawag sa palo na yon?
Ano? Ah, ano sa tawag na palong?
Ano? Hindi, yung sa palo nila ang tawag doon.
Palo?
Hmm.
Ah, alam mo sa tawag na palo?
Ano?
Ano? Laban. Laban.
Hindi, anong tawag? May tawag dyan. Di ba may tinatawag sila daddy dyan?
Ah, sabong.
Multiple, ano yan?
Multiple. Multiple.
Paano yung palo?
Malakas pumalo.
Paano yung palo ng multiple? Paano?
Ganito.
Dalawa lang yun eh. Multiple nga eh.
Tapos ganito.
Ay, pag dinaanan ka ng punit ka ah.
Ano, no? Boom.
Okay na?
Yung dalawang Texas na yan, guys. Talagang, ano, machine gun pumalo.
Machine gun, Kelso.
Hindi.
Eh, hindi.
<laughs> Oo, machine gun lang pumalo, guys. Namamali kami. So, ang sabi ninyo? Hawakan yung babae na nito?
Hindi, wala silang sinasabi na. Ikaw lang nagsasabi na.
Hindi ko rin.
<laughs> Ako na.
Hawakan daw yung babae.
Wag na, tigilan mo na, hindi na.
Hindi pwede, guys. Kasi babae yun, hindi na, hindi naman yun lalaki.
Sabi ni Mami. <laughs> Sabi ni Mami.
Ano lang yun, pang-breed. Yan. Tignan mo yung mga stripes na yan. Yung ano na yan.
Anong tawag dyan sa manok na yan? Anong kulay yan?
Uh, pagtawag, Robin Padilla. Robin Padilla. Kaya, ano siya. Kaya, ang tapang niya. Breed. Uh, so, guys, ano, guys, gusto ninyo puntahan yung ano na yun, babae?
Hindi na. Okay na to.
Titignan.
Magbabay ka na. eight minutes na. Ang tagal oh.
So, guys, bye-bye. eight minutes na lang. So, bukas na lang. Hindi pwede kulit na sabong. Bye.